Sa bawat pag-alis ng isang ina para magtrabaho sa ibang bansa, ang iniiwan niya ay hindi lang ang kanyang mga anak, kundi ang isang piraso ng kanyang puso. Ang kwento natin ngayong gabi ay tungkol sa isang inang nagsakripisyo para sa kinabukasan ng kanyang anak. Ngunit sa kanyang pagkawala, isang kaaway na mas malupit pa sa kahirapan ang unti-unting umagaw dito. Magandang gabi po, Ate Mel. Ako po si Maria, isang ina at sa kasalukuyan isang kasambahay dito sa Hong Kong. Ang nag-iisa ko pong anak, si Leo, ay ang aking buhay. Ang bawat pagod, bawat puyat, bawat kuskus ko sa sahig ng amo ko ay para sa kanya. Para sa kanyang pag-aaral, para sa kanyang kinabukasan. Ang aming ugnayan, Ate Mel, ay sa pamamagitan lang ng screen ng cellphone. Araw-araw pagkatapos ng aking trabaho, iyon ang aking gantimpala, ang makita ang mukha ng aking binatilyo. Nung una, masaya ang aming mga usapan. Ma, mataas po ang nakuha ko sa exam. Ma, padala po kayo ng pambili ng libro. At ako naman, masayang masaya na nagpapadala dahil alam kong napupunta sa tama ang aking pinaghirapan.
Ngunit itong mga huling buwan, may unti-unti akong napapansing pagbabago. Nagsimula ito sa kanyang itsura. "Anak, bakit parang ang payat mo yata?" Tanong ko isang gabi. "Nagda-diet lang po, ma, para maging pogi." Sagot niya, tumatawa. "Leo, bakit laging mapula at puyat yung mga mata mo? Nagpupuyat ka ba sa pag-aral?" "Opo, ma, finals na po kasi. Kailangan mag-review ng mabuti." Pinaniwalaan ko po siya, Ate Mel, dahil bilang isang ina, gusto nating paniwalaan ang ating mga anak. Pero sumunod na nagbago ang kanyang ugali. Ang dating malambing kong anak ay naging magagalitin. Ang aming mahahabang kwentuhan ay naging madalian. "Ma, may gagawin pa po ako. Ma, pagod po ako." At naging mas madalas ang kanyang paghingi ng dagdag na pera. "Ma, kailangan po para sa project. Ma, may field trip po kami."
Doon na po nagsimulang kumutob ang aking dibdib. Tinawagan ko ang kapatid kong si Celia na siyang nag-aalaga kay Leo. "Celia, kamusta si Leo? Bakit parang may iba sa kanya?" Ang sagot po niya, laging umiiwas. "Naku ate, okay lang yon. Ganyan talaga mga binatilyo, nagre-rebelde lang ng konti."
Paulit-ulit niyang sinasabi na abala lang sa eskwela ang anak ko. Ngunit ang puso ng isang ina, Ate Mel, hindi mo kayang lokohin. Isang gabi, habang kausap ko si Leo, nakita kong hindi siya mapakali. Pawis na pawis. At sa isang iglap na paggalaw niya, may nakita akong mga marka ng sugat sa kanyang braso. Hindi ko na po natiis. Pagkatapos ng tawag namin, tinawagan ko si Celia. At sa pagkakataong iyon, hindi na ako nagtanong. Nagmakaawa ako. Celia, pakiusap, sabihin mo sa akin ang totoo, ano nangyayari sa anak ko? Sa kabilang linya, narinig ko ang kanyang paghahagulgol. At sa gitna ng kanyang pag-iyak, binitiwan niya ang mga salitang dumurog sa aking buong pagkatao. Ate, patawarin mo ako. Si Leo, matagal nang hindi pumapasok sa eskwela. Nalulong siya sa droga, ate. Ang perang ipinapadala mo, doon niya ginagastos. Sa sandaling iyon, Ate Mel, parang nabasag ang aking pandinig. Ang cellphone nalaglag mula sa aking kamay. Napaupo ako sa sahig ng aking maliit na kwarto. Walang luha, walang salita. Isang malaking kawalan. Ang anak ko, ang aking si Leo, ang batang iningatan at minahal ko, nasa isang bangin na hindi ko nakita.
Iniwan ko siya para bigyan ng magandang kinabukasan. Ngunit ang aking pagkawala pala ang naging dahilan para mawala ang kinabukasang yun. Ang perang pinagpaguran ko na akala ko'y pambili ng libro at pambaon ay siya palang lason na unti-unting pumatay sa kanyang mga pangarap. Ang unang pumasok sa isip ko ay galit. Galit sa kapatid ko, galit sa mga kaibigan ni Leo. Ngunit sa huli, ang natira ay isang napakalaking sakit at pagsisisi. Kung sana, kung sana nandun lang ako. Ngunit ang isang ina, Ate Mel, kahit gaano pa kasakit, hindi sumusuko. Kinabukasan tumayo ako, pinunasan ko ang aking mga luhat. Ang pangarap kong maipundar na bahay, ang mga ipon ko para sa aking pagtanda, lahat iyon ay nawalan ng halaga. Mayroon na lang akong isang misyon, ang iligtas ang aking anak. Hindi ko po alam kung paano. Hindi ko alam kung saan magsisimula. Pero uuwi ako. Haharapin ko ito. Hahanapin ko ang anak kong nawala at ipaglalaban ko siya hanggang sa aking huling hininga.
Sa mga kapwa ko inang O F W, bantayan po natin ng mabuti ang ating mga anak. Minsan, ang mga ngiti nila sa screen ay maskara lamang na nagtatago ng isang mas malalim na problema. At ang pagmamahal natin, kahit mula sa malayo, ang siyang pinakamalakas nilang sandata laban sa anumang tukso. Ako po si Ate Mel, at ito ang Kwentong O F W, kung saan ang bawat luha ay may tinig at ang bawat tinig ay may kwento. Hanggang sa muli nating pagkukwentuhan, magandang gabi at ingat po kayo lagi saan mang sulok ng mundo kayo naroroon. Kung mayroon kayong mga kwentong gustong marinig sa programa natin, e-comment nyo lang sa baba. At huwag nyo na rin kalimutang mag-like, i-share at mag-subscribe para sa marami pang kwentong O F W ang inyong mapapakinggan.